Ngayon, sa sinabi mo naman na walang ginagawa at napakadugas ko, paano nyo naman po masabing madugas ako? Aber.
Sabi niyo
Huwag mong hilahin!
Ayan ang akin.
Alright guys. Pabuhay na yan. Ah! Isda! Pangulam! Alright, mga kamars! Go, go na naman tayo! Yeah!
Babaw na nga yan.
Apo, ano no?
Laki binabaw.
Dito tayo magparada guys. At
Laki binabaw.
tulay, tulay. Ah, babaw na pala.
Wala ko dumay na yan.
Alright. Tara, tara.
Papa, di mo na ra.
Doon tayo.
Papa, di mo.
Alright, so mga kamars, at nandito na tayo.
Ay, tayo ang ibon niya na. Nagkukuhan.
Dapat sila yung nagbubugaw na. Pulpugan niya.
Alright, so mga kamars, at ayungin oh. Kadali tayo ayungin oh. Oh. Yan. Ang dami agad oh. Yan, pangalawang area. Unang area yung huli namin, mga ayungin. Susubok uli.
Lagi nakayuko, nakaupo, ayaw titindig.
Ito, pusan mo. Di ba, Kamars, oh? Tingnan mo dito. Yan, pukusan mo. Yan. Lumulublob yan mga Kamars, ano? Sa lupa.
Yo, nakatalon pa. Yo, yo.
May takot eh.
Dalawa-dalawa kamay. Wala ko ah.
God.
Oh,
Pagkalulutas tabi ka, may masabi ka.
Hey! Kanduli! Ay, kanduli. <laughs> Kanduli.
Ayun ay.
Diyan ka lang ah. Eh.
Wala. Ayo.
Kita pa eh, para kuwiran yata.
Talapia, oh, talapia.
Kita. Oh!
Yan, tumalon nga!
Taas ang puti ha.
Tumalon nga!
Siyo, matatamaan ako.
Taas, taas, taas. Dito dito.
Okay.
Palitan muna ang battery.
Oh, ma. Tilapia isa. Ewan kung nasa kanduli eh.
Wala, kanduli siya, sabi siya sa...
May nasipa eh. Kuya Rande, kita ko pa sa mga Kamars at kadalawang area kami.
Hindi niyo ako sinama nung ay. Hindi ka sumama.
Hindi ka naman sumama. So, ibang klaseng isda to.
Oo.
Ayan o. Oh. Kasi nung dati ito ang lagay namin. Lusot ng lusot.
Ng lusot.
Sila yung baba ng tilapia
Alright.
Kaya makakalpas pa yung isang yan ay, pagka nakapaltok eh.
aray. Ano mo, bunte?
Okay so. Okay so, malaki pa sa mukha nila engineer.
Laki.
<laughs> Videon mo. Yo.
Baka manampal.
Okay, alright.
Ganyan pala pag malubog, no?
Grabe, murong tilapia oh.
Arroyo.
Di, isimalala data eh.
Parang katulad nung nakaraan ah.
Simalalaki pa. Yung sa toolbox na ray.
Ay!
Simalalaki pa doon.
Ay, hindi.
Nasa labas.
Ito. Ito pala. Ito, hawakan ko kaya.
Simalalaki pa. Sadya.
Yan.
Laging prito ay bago budol pa lagay.
Yan, yan.
Ah, maganda talaga pagdoble. Okay, so.
Yan. Juan, kuha mo muna rin kaya ito rin.
Yung malaki.
Yan, yan.
Laki guys, oh.
Oh, tatalo na yan.
Torne, kunin mo na torne.
Tatalon, tatalon.
Paligpik ang aking kamay. Oh, laki nila.
Yan, ipakita mo, ipakita.
Aray, malaki, oh.
Yan!
Aray.
Yan, si attorney yun, si attorney. Pa, yan.
Ari, baka tumalon.
Attorney lamang. Yan.
Nanalo yung kanina.
Yung malaki pala, yung malaki, no? Attorney lamang talo.
<laughs> At hindi lamang talo ah.
Kala ko eh, nagbibiro ka eh.
Hindi na eh. Sabi ko nga malaki. Hindi!
Ah, puro biro to mga to eh.
Hindi ako nagbibiro.
Eh, nung bumunggo na sa akin, ah, may malaki nga. <laughs> Hindi na nga to biro.
Hinihila ko daw.
Ah, ah. Mangingisda ka na. Tunay kasi natinik ka na eh.
Buti nga, tinik lang eh. Ang mahirap.
Sa amin kanduli.
Okay, so, ah, ulam na to guys.
Sabi
Nadali ng tinik ng...
Pagulong-gulong na.
Gulong-gulong na.
Tilapia.
Tilapia guys. Dapat mamingwit pala tayo, no?
Yan.
Oh, ano to ba?
Okay nga.
Ito, kuya.
Ay nga kinakuha ko, tingkaan.
Ito nga to. Buti na lang, oh.
More on ano guys.
Shoot ng shoot! Shoot ng shoot!
Oh guys, oh.
Nako!
Ay,
Ay.
Sayang.
malaki yun?
Torne. Nag-aaksay ha.
Ah, torne.
Nagkakasaya torne.
Maliit, maliit yan.
Mahirap mag ano torne, maglikong. Yan, shoot.
Yan.
Hop, hop, hop. Hop, hop.
May malaki pa, may malaki pa.
Yan, baka makawala pa.
Ay, ano pa, hawak ng karon de. Dalawa rin.
Oh, dito.
Ari pa, meron pa din eh.
Yan.
Aray ko! Kaya dyan, malaki rin hawak ko dyan.
Meron din.
Ay, are, malaki rin hawak ko yaw.
Tunay ka na mangingisda.
O siya nga, wala rin pa. Ang laki pa pala ng hawak na rin isa.
Meron pa pala dyan? Meron pa.
Are, oh, hindi ko nga
Sa pool eh.
Yan, marami pa dyan.
binibitawan kanina ka.
Dito nga ako, para mas maganda.
Dami pa ito.
Sa pool eh.
Ah, dyan, dyan. Yan.
Oh, torne.
Yan, dami pa dyan. Nakaari.
Dami pa dyan.
Ilang pa na rin sa aking kamay na rin.
Sir. Buhol. Hindi, yung kawayan mo na torne, ito. Ah, binalagpas yung kawayan. <laughs> Sabi ng kawayan, hindi nyo ako inaano ha.
Hawakan niya.
Tinatanggal ha.
Hinihila ko daw.
Hop, hop.
Eh, tilapia mo nahila.
Baka mapuway.
Oh, baka tama ka. Ito na. Alright guys, at grabe.
Yung mga, hawak ko pa, oh.
Blessing, thanks God.
Malaki. <laughs> Ano siya, oh.
Magkakatama si Aton.
Okay lang yan.
Laki, Juan. Are, are. Are, are na, oh. Yan, malaki.
Sige lang, hawakin mo lang yan, Tony. Grabe buwilas talaga ng Tony guys, you know.
Abay, bagong gupit yan.
Ba't iba na ang buhok mo?
Abay, bagong gupit.
Dilaw yun nung nakaraan ah. Hindi kaya nanonood sa YouTube eh.
Nanonood ako, ha.
Mag-like ka rin. Ayun oh guys, oh.
Nilike na. Dalawang cellphone na nga.
Tilapia guys. So bukas, mamingwit na kami guys.
Sinare ko pa.
Kasi mahina yung huli namin ngayon.
No.
Sama natin sa Pariupingan, mamingwit.
Nahulog pa ang big weight. <laughs>
Hinulog pa niya yung bingwit sa ano eh.
Ay.
Doon.
Nakuha niyo pa.
Binalik namin.
Pare ko lang malaki, oh. Laki. Itlogan eh.
Na? Bibitawan ko na ha.
Grabe guys, oh. Puro tilapia guys.
Oo, bibitawan ko na ha.
Yung lambat yun, sabi.
Oh, tinik.
Nakasabit pa eh.
Kaya mo yan.
May 10 kilo na.
Ay, aray, nakasabit din sa ano.
Sus, nung kami dito. Kwento mga torne yung tayo.
Yun, nakalpas na rin yung isa. Yun, dami na nakalabas.
Isang banyera. Kanyang kalalaki oh.
Nakalabas na, yun.
Saan na?
Nasa lambat.
Ito.
Yan pa, yan pa, yan pa.
Tons.
Meron pa dyan. Yan, dalawa pa.
Kala nyo kayo lang may huli ha.
Marami huli namin.
Ari pa, may hawak pa ko din eh.
Nadali ako.
Meron pa din eh.
Dali ka?
Sa karon din, meron pang malaki.
May malaki pa din siya rin hawak. Ay, meron pa rin din eh.
Meron pa dyan?
Dalawa pa rin.
Yun, nakalpas pa nga.
Hindi makakalpas yan. Huli yan.
Lumusot na lailangan.
Nung nakahuli kami, Anthony, halos sa panyera, ganun kalalaki.
Puro malaki.
Ito na eh.
Wala pa rin eh.
Pakawalaan pang gamay.
Matanggal yung isa.
Sige, gawan nyo ng paraan.
Hanapin niyo yung tindahan.
Magaling kayo magtanggal ng pante ngayon. Tunay na pante yan.
Yung kay Ronald.
Meron pa oh.
Ito.
Yung ano, baka may kanduli ha. Yung paa nyo.
Estimate, 10 kilo na.
Wala ko biglang ano eh. Biglang damay.
Tas, tas, tas.
Parang Jumer. Sabi siya marami araw yun din.
Oh, laki ng tilapia.
Grabe ito guys. Ito guys oh.
Pakawala na natin.
Angat, angat, angat.
Meron dito malaki guys.
Ang laki ng uso.
Tilapia nga ah.
Makakatakot ang paa. Mas malaki pa dyan yung nahuli natin.
Nango.
Mas malaki pa sa tupak eh.
Sumalaki pa nga dyan, yung nahuli natin diyan sa ilog.
Yeah.
Eh, wala ka pa dito, wala ka pa dito.
Yung ano, yung pala.
Okay, so.
Hindi, yung sinasabi ko ngayon na yung kasama si Renjay.
Ay, hindi yung tayo din naman. Simula ka pa dyan ay.
Hindi na picture. Kaya ingay na. Alright guys. Yun, siguro.
Cinta lagi, cinta lagu. Cinta lagi, cinta lagu. Cinta lagu.
Sinasalok mo muna ito.
Alright, so mga kamars, at dali tayo mga kamars.
Bangus yan, bangus yan.
Oh.
Labo.
Nasaiwasan yung mana. Ano labo?
Malabo ang tubig.
Up.
Gay.
Yan, buka mo yan. Ayan, buka mo.
Lapya.
Pagkaangat.
Lapya.
Bumuga din yan, laki. Meron nga dyan malaki.
Siya masisipa ako.
Diyan pa rin.
Aba siya dyan pare.
Maliit lang pala.
Tama, mataas masyado na yan.
Bumababa.
Huwag mo batakin. Hindi nalaliwan eh.
Hindi nga. Parang
Tu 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 tu.
Huwag mo pag-angat.
Ako din eh.
Huwag mo
Damay.
Huwag mo yan.
Pala.
Kinukuha pa yung ilalim.
Aba, wala hindi ni.
Yung ilalim, sinasalo pa.
Bababa na.
Pag ikaw nalunod ka ng di ba?
Ang dami na.
Bawas, bawas.
Bukas na bukas na.
Bawas. Bawas sa tao.
Bawas. Ay.
Sige ta, lapya ka.
Mo totoo pa. Totoo pa nito tilapia.
Matilapia, matilapia.
Uy, ha, kayo may in kamusta?
Kanina pa yan nakabidyo.
Kailangan hindi putol ang ulo ko. Baka si Kuya Aro.
<laughs>
Si Frida. Up, bawas mo na. Bawas yan.
Yan, bigay daan, bigay daan.
Iihi mo na ako.
Ay, malan siya.
Parang may malaki nga eh.
Malaki sa dyan. Nakailang bundok sa akin pa.
Oh my God. Na sana ko.
Bago sa wa.
Iniwanan ko na isang tilapia ron.
Tawan na.
Sawa.
Huwag mo na ito, Arthur na eh.
Di nga, di kayo hinihila na isda.
Sumisimple kasi lalim eh.
Di kayo ari.
Ang laki.
Ang laki.
Ang laki.
Ang laki.
Huwag mo ikaw, iangat ha.
Ang laki nga. O, kaya sabi na sa inyo.
Isang kilo.
Ang laki.
Oh, isang kilo.
Kilo. Ay, yun na.
Laki. Isang kilo. Tanggal lang.
Huwag mo yan. Ang hawak ko rin.
Susupagyan.
Isang kilo. Dalawang kilo.
Nasa tubig pa.
Kilo.
3 kilo na yan!
Okay, may
Judge, 3 kilo.
Okay, may
4 na kilo yan.
Laki, laki.
Huli na pala attorney.
Nagkagarni eh.
Yan eh.
Okay na Okay na nga.
Ring 1, ang laki.
Hawak ko na eh.
Judge, 3 kilo.
Dami. Dami guys.
Dami! Guys!
Talo, talo. Talo. Saloy niyo. Laki. Laki.
Wala pa.
Ito.
Arroyo isa ngayon malaki.
Tilapia!
Ikuan, idoble yung kuan.
Salo, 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 salo. Salo.
Yan.
Ang laki ng tilapia!
Ito, hawak to. Tao dito, kabila. Ito ako ya.
10 ang kilo.
Ay, di na ako. Gawa na sa ko din eh.
Yan, hawak. Ito.
Wala kay nari, eh, may 2 kilo nga.
Yan, ganyan mo na ha.
Ari
Susunod tago.
Ito, unahin na malaki, guys.
na bundok sabi sa paa.
Ang lalaki ng arroyo ah.
Ito.
Walang arroyo ng ito.
Kuya, pahingi.
Antuni. Ano?
Dito, prepingan.
Antuni!
Ito.
Languin mo na sa pakaw.
Yan.
Nano yan?
Ano yung lang ngayon?
Ano yung isda?
Languin mo basta.
Ito.
Te, padaan ako, padaan ako, padaan ako.
Ito na yun. Ito na yung hinihintay natin. Guys. Saan yung kuwan? Ishoot mo na.
Da nga eh.
Baka mo. Ito yung bumunggo eh.
Sabi ni hinihila ko, hindi naman niya ako.
Akala ko may hinila mo eh. Baka makapaltaw.
Nakadalawang gunggo sa akin yung paa.
Yun!
Ari pa isa.
1-0.
Uy, di makita sa video.
May malaki pa din dalawa.
Ang daming tao.
Oo, mayroon pa dyan, mayroon pa.
Dalawang arroyo ang malaki.
Yung na, saan yung ano?
Are,
Ari.
Are ang isa, are.
Yeah.
Ano ko? Paikot-ikot ka
Ay,
Are, isa, are, isa, nasa
na.
di makita ang ano eh.
ilalim ko, are, hawak ko. Are, isa, malaki.
Oh, are.
Oh.
Parehuan na rin malaki pa isa.
Saan?
Are, oh.
Are, nasa ilalim.
Ano ba, hawakan mo?
Ah, saan?
Ayan, yan.
Yan.
Ah,
Ari pa.
Oo.
okay lang yan.
Siya mag-asawa yan.
Ari arroyo.
Sabi ni Sabi ni ay maniwala.
Video ito. Kala ko, tuloy mo ilay.
Bumangga nga sa akin.
Ay maniwala ni Pingin na malaki.
Nakadalawang bundol nga sa paa ko.
So, yung mga kamars no, at alay ganiri talaga kami din
Sabi ni
Sabi sa akin, ang dami ng arroyo dito, tiyo.
sa Batangas. Sana yung kwan?
hinihila ko daw kita mo tilapia na nasa likod ko.
Sabi ko, hinihila ni Atty. Torre sus, iba pala yung hila.
Sabi tilapia na nasa likod.
Ang laki ng ruyo ah.
Kuya, dito ka. Kanan ako, kanan.
Di rin sa kabila. Aray, di rin.
Dito ka, engineer. Dito ka. Eh, <laughs> umuwi na ba sila? Mas lalo na dyan sa loob.
Hindi pa, nandiyan pa.
Ba, sobrang malalaki.
Oo, umuwi na. Nila. Ah, yan. Ito guys.
Ang lalaki ng arroyo, ah.
Makukuha lang naman.
Baka India.
Juan, meron ka paki.
Suhab.
Aray, kwan.
Skyrock tumira ng trash. Di asik mo kaklase kay.
Ano huli rin yung?
Ilan na.
Yan.
Hindi masiro.
Hindi mo nasira.
Oh.
Hindi mo nasira.
Alanganin yung area.
Bakit?
Dapat nilaliman ko.
Oo, sa malalim nga.
Ito pang tilapia.
Kasi wala ko yung ulam.
Karpita eh.
Karpa yan, pagka lumaki.
Hmm.
Ang daya ni daw, pag alam mo kayo matatalo na.
Up, up.
Pero kalaging na.
<laughs> No, tiba yan.
Ayan.
Talo yan si ano, si ano yun? Sino yung sumama sa atin dati na malakas daw siya sa ano?
Anghel, anghel, anghel.
Oh, malakas daw siya sa lamig.
Nag-aantay din eh, sasama rin daw eh.
Kaya hey.
Sos! Nung hinipa ng hangin, nandoon na sa may bato na kagano, no? Oo, kalamig eh.
Hashtag ang lasing.
<laughs> Walas eh.
<laughs> Kasi nga pala yawn.
Alright, so mga kamars, at balik kami doon.
Dali yan.
Kasi maaga pa naman.
Oo, maganda yung aryahan yun eh.
Dong, kinain ninyo.
Oh, balik Guys, oh.
Pa nga oh. Laki!
Oh my God.
Smile ka muna doon. Smile ka.
Hello!
You know.
Hindi nilalamig yan.
Talaga engineer ah. Guys.
Ginawa sa malalaki.
Shout out sa ating mga sulit na mga viewers. Shout out kay Idol Japer Sniper.
Ba, napaalala na naman.
Yun, papakain na.
Oh, guys, oh.
Jump, ano,
Sa pis na dito, oh, sarap.
Good.
Uy, pwede yan sa kan, Palawan.
Ang laki.
Palawan Pawn Shop.
Palawan. Oh.
Okay.
Pero ang dami pa rin namin nahuli sa kanila.
May ilan din. Oo. Lulugi rin.
Tao binat, ang laki na.
Butas.
Pupusuin nga.
Shoot na. Shoot na, shoot na.
Bitaw yun.
Oo. Alamay!
Mainit.
Wak, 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 wak.
Wala yun.
Wak, wak.
Fake yan. Pag nilalamig pala masarap kumanta.
Hindi pa nakainom yan.
Ah!
Hindi pa nakabarik yan.
Hindi pinakabaray.
Si Juan may naka-stock pa yata doon isang emperador.
Ito. Tayo na natin.
Alfonso.
Emperador pa doon, ng Pasko pa yun eh. Bagong taon.
Tayo na natin mamaya.
Bagong taon na tayo yung... Bagong taon niya.
Oo.
Bagong taon? Oo nga pala, bagong taon.
Bagong taon yun.
Ito na ubos ang bato ka, gagarnin ko sa ilalim.
Sa Manchester.
Yung chaser ay naubos niya na.
Ako lang naman uminom eh.
Sa Manchester, eh, ala sa ano.
Ang sarap apa.
Pero na.
Lapya guys.
Sana eh, dinakot eh.
Di na wala naman aray.
Hindi, nakapulupot yan. Sala pa. Yun.
Pala, malaki.
Malaki-laki.
Paano, nasa inyong kamay?
Hawak, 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 ganito. Yeah.
Ino, ay,
To, to. Tanggalin niyo yung isa dyan.
Wala na.
Tanggalin mo kuya.
Finish na.
Wala na.
Wala na. Yan di kaya.
No.
Nasa loob pa.
Meow, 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 meow.
Huwag niyo hilahin ha.
Zero.
Dahan-dahan.
Eh, hindi nasira.
Oh.
Naalala ko yung unang karne natin dati. Sira tayo ko ano. Pero hindi na naman. Pero ang dami natin ng hindi. Hindi balan.
Kahoy pala.
Umangat nga. Tingnan mo, tinalo pa yun doon sa kunin. Wala dyan?
Hop, meron dyan ah. May kanduli yata dyan.
Meron pa dito.
Naka-injector.
Kaya wag pa lang. Ito umiyak si Tornyo. Nung bago pa lang siya eh.
Baba, hindi iyak eh. Misukat ang pakay doon pa tumama. <laughs>
Bago pa kami. Kami lang dalawa dyan oh. Tagulan-ulan pa yun. Ang lalaki ng huli. Dalag. Umiyak si Tornyo. Tara, uwi na tayo.
Sabay sugat.
Nandiyan pa. Mamaya pa mga ayaw.
Mahilig.
Ay, nabumangga pa ako.
Saan natin kayo?
Iba pala yung paningin niyo. <laughs> Yung kanduli naging tilapia na.
Wala na yun.
Hindi na nga yata, ang bumangga.
Wala, meron pa yan.
Ang lupit ng paningin niyo. Baka nandyan lang yun. Malalaman to kung meron talaga.
Oh, wala.
Parang wala talaga.
Parang wala. Eh, wala.
Sige na. Ready? Ready?
Ay, ina nga.
Charing! Yung kanduli naging tilapia.
Ay, sala pala.
So ito yung huli natin guys. Oh.
Ang untay!
Ang huli natin guys.
Lugi tayo, ang untay! Estimate 24 kilos.
Ito. Huli natin guys.
Ang untay, nalugi tayo sa malaki. Ang laki. Tilapia.
Alright guys, at uwi na kami dahil natinik ako, yan oh. Kung sa Batanggenyo ba alay natibo eh. Ayan, at uwi na kami. Tara. Ito, kakaunti yung huli namin ngayon, you know.
Umaga pa yata kayo dito, wala pa kayo huli.
Pinulot lang namin. Ayan oh.
Ang iba'y natapakan.
Let's go.
Kain na, nakain na.
Bye bye, bye bye.
Kaki, Boss Alpon.
Malamang marami na namang umiiyak.
Trat.
Eh, nasaan yung kwan?
Susay, susay! What, susay, susay!
Kumuha ka na yung
Susi mo na! Ano pa ba?
Alin ka na mas spread sa inyo?
Ikaw na! Ikaw na kumuha!
Tara, tara.
Ako rin dyan sa tabi mo.
Nga rin.
Kwintas ko.
Walang putak ka susi.
Yan, hawak na nga.
Kung nakuha ko susi ko. Susi, susi, susi.
Oh. Yun. Alright guys.
Sabi niya,
Huwag mong hilahin!
Ah, yan ang akin.
Right.
Ayoko ng ano, arroyo.
Video eh. At
Sa ano to?
Sa madre.
Sa Madrid to.
Yan.
Tuloy doon oh. Sus, ikaw pala eh. Taas kayong dalawa. Ako na magano.
Lalagyan ko kamatis ngayon.
Yan. Alright. Yan.
Sino?
Asan eh?
Dine, dine, are, are.
Ito.
Oo.
Yan. Uy, may malaki oh. Bahala na to. Kasi na itong malaki to. Yan.
Iyan. Ang sakay! Uy, ano ko yan? Doon yan, kay mama yan.
Sa atin oh. Kami Ninso. Yan.
Yeah, amin na.
Uy, malaki na naman oh. Tilapia. Yan.
Samahan mo na ng dilaw din.
Yan, wala nga dilaw eh. Yan. Alright, so guys, at tapos na no. At bukas ulit kami. At konti lang yung huli namin ngayon. So bawi kami bukas. Marami kasi nag-area doon.
Gusto mo, iwanan mo na yun dyan. Ako na magbibitbit.
<laughs>
Kami nagkalamig eh.
Ano, balik kayo dito. Mayroon ako dito ang inumin.
Ubusan ng gasol.
O, bukas na. Wala.
Tirahin na natin yan. Hindi naman yun na eh. Inumin din naman na eh.
Oh, mayroon na ako dyan. Right, comment ko lang dito no mga Mars doon sa isa pong viewers natin na nagsabi na bakit daw isasama, bakit ko raw isasama yung anak ko. Eh wala naman daw ginagawa at nagbibideo man lang daw. So bakit ko daw isasama doon sa party sa mga isda. So baka hindi po siya nakaintindi no mga Mars no.
Sa pangisda kasi, ganito yung kung sino yung kasama doon, lahat ng kasama doon, basta lahat ng kasama, may ginagawa ka man o wala, basta kasama, isasama po talaga yon. Ngayon, sa sinabi mo naman na walang ginagawa at napakadugas ko, paano nyo naman po masabing madugas ako? Aber, so halatang ngayon ka lang nanonood, no? Ayan. Pero salamat din sa comment mo na medyo magaspang. Ayan. Medyo masakit sa tinga pakinggan yung sinasabi nyo. Kung sa tingin nyo po ay ako ay madugas, kaya hindi umasinso. Salamat. Salamat sa iyong napakagandang comment. At tungkol naman doon sa sinabi mo na kumikita naman sa YouTube, sa ngayon kumikita na, no? Pero halos isang taon na hindi na ako kumikita. At nung nakaraan, kumita yung YouTube channel ko, mahigit 5,000. Manood po kayo. Yung mga kasama ko doon, nagkaroon sila ng sahod. Hindi naman siya ibig sabihin na sahod, no? Share the blessing ko yun, kahit konti lang yung kita ko. Kaya wag mong sabihin na kumikita naman ako, bakit ganon ang ginawa ko, no? Ayan. Salamat sa iyong napakagandang comment. Nang dahil sa comment mo na yon, nagkaroon po tayo ng content. Ayan. Shoutout po at God bless. Maraming salamat, sir.